Japan at ang Gilas ang nagpakita ng malaking improvement mula sa mga Asian teams basketball team. Nagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Latvia at ang Japan naman tinalo nila ang team ng Finland. Mga teams na solid ang ranking sa FIBA. Gusto natin na manatili ang solid na laro ng Gilas at ng Japan nang sa ganon ay may palag ang Asian teams laban sa European teams at iba pang malalakas na kupunan sa FIBA. Remarkable ang mga naging laro ni Kai at Yuki Kawamura, ang combo na naging matunog sa Japan B1 B-League noong sila pa nga ay magkakampi at ang combo na ito ang nakatulong nga rin para makapasok si Yuki Kawamura sa NBA. Napansin siya ng mga NBA scouts. Kai Sotto naman umabot sa NBA Summer League, tuloy-tuloy na sana ang kanyang improvement pero dahil sa injury ay pansamantala itong nawala sa hardcourt at asahan natin na makakabalik siya sa paglalaro ng basketball bago matapos ang taong ito. Apektado rin ang opensa ng Gilas noong walang Kai, sobrang madali para sa kalaban na madepensahan ang opensa ng Gilas noong walang Kai sa rotation, kaya naman hirap talaga na maka-score ang Gilas dahil sa depensa ng kanilang kalaban. Hindi epektibo ang sistema sa opensa ng Gilas simula noong nawala si Kai Sotto. Isa sa naging record ng Gilas na merong Kai Sotto ay ang panalo nga nila laban sa team ng New Zealand at ito ang balita na talagang gumulat sa mga FIBA Asia fans. Bagong-bago at record-breaking para sa Gilas team ang panalong ito. Kung walang Kai sa game na ito ay tiyak na hindi nanalo ang Gilas at noong hindi na nga naglaro si Kai sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers ay tinambakan na ng New Zealand ang ating national basketball team. Nagsimula na nga si Kai sa kanyang road to 100% recovery at light work ang kanyang ginagawa hanggang sa umabot siya sa dati niyang routine heavy training para maging competition. Ready na nga itong si Kai. Marami ang may gusto na makabalik na si Kai sa team ng Gilas dahil na rin sa malaki talaga ang nagagawa niya para sa team. Unang-una na ang pag-angat ng antas ng ating depensa kapag naglalaro si Kai at may malaking threat nga rin sa opensa ang Gilas sa loob ng paint kapag nandyan si Kai Sotto. Aminado nga si Coach Tim Cone na humina ang depensa ng Gilas noong walang Kai. Walang 7-3 na nagbabantay sa loob ng paint. Yung presence niya na nakaka-intimidate sa kalaban dahil na rin sa tangkad ni Kai Sotto ay kayang-kaya niya na mabutata ang tira o attempt ng mga kalaban sa pag-score. Malakas na defensive presence, ito ang isa pa na naibibigay ni Kai para sa Gilas team. Madalas nagagawa ni Kai na mapagmintis ang tira ng kalaban sa loob ng paint dahil sa kanyang depensa. Sa mga crucial at dikitan ng score na mga laro ng Gilas ay kailangan talaga na maging matindi ang depensa natin. Isa ito sa kailangan ng Gilas na pwedeng maibigay nga ni Kai kapag naglalaro siya para sa Gilas team. Sinubukan nga ni Coach Tim Cone na ma-integrate si AJ Edu sa kanilang sistema at yun ang naging focus ng Gilas sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Buti na lang at qualified na tayo sa Asia Cup kaya ayos lang na nag-experiment ang Gilas sa third and final window. Ito ngayon ang magiging problema ni QMB. Posible na hindi nga ito makapag-adjust kaagad sa Gilas team kapag pinayagan ito na makapaglaro bilang local ng Gilas, pero may paraan para maka Adapt nga kaagad si QMB sa Gilas, ito ay ang maagang ensayo o preparasyon ng Gilas at maraming tune-up games. Dahil ito lang ang paraan para maka-adapt kaagad ang mga bagong players natin sa sistema ni Coach Tim Cone.